Eto na ang ating susunod na panonoodin mga kapatid. Nagkanda lugo-lugo na. <laughs> Nagkanda gulo-gulo na. Yung flood control na 5,500 na yan. Sige, isisi nyo pa sa Duterte lahat. No? Eto na mga kaibigan. Ito'y galing sa ating Balitang Pinoy TV. Wala na, finish na. Grabe to. Just now, breaking news. Hala, Tamba, Auntie Claire, supalpal, shock sila. Ayan. Kasi nga, ito ha, sinisisi daw, 2016 daw napirmahan yung sa contract ng mga flood control. 2016. Pero, ang nangyari noong 2016, dahil nga nahalal ang ating Pangulong Duterte, akala nila, malilinlang nila yung mga tao. Ang nangyari pala, 2016, bago pa maging presidente si Tatay Digong, eh napirmahan na. 2016 din. Tapos, tsaka po na iproklama ang ating Tatay Digong na presidente. So, ibig sabihin, hindi pa presidente ang ating Pangulong Duterte, napirmahan na. Oh. Ngayon, sino may kasalanan? Duterte pa rin. Ay. Okay na mga kapatid, simulan na po natin.
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan. Maaasahan, kaya tawag na.
Alright.
Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.
At saka ang Balitang Pinoy TV, ang ating panonoodin, nasa description yan mga kapatid. I-subscribe niyan dahil naghatid po yan ng balita patungkol po sa ating Pilipinas kong mahal. Simulan na ho natin.
Alam mo, Auntie Claire Castro, hindi naman yan dapat ipagmayabang. Unang-una, palpak na kayo.
<laughs>
Wala sanang investigasyon kung yung presidente nyo ay matino, di ba?
Oo.
Unang-una,
Tsaka dapat noon pa. Ay, ulitin natin na maraming beses to. Noon pa. Hindi sinabi noon last year, binangga ng barko eh. Ganyan-ganyan eh. New normal na tayo eh. Pero ang totoo, ang problema talaga, wasak-wasak yung mga flood control ninyo. Kaya pala, ang pangit ng nangyayari dyan sa Kamaynilaan, sa Luzon.
Auntie Claire Castro, pinabayaan niya ang mga corrupt officials sa gobyerno na ito. Kaya pala, galit na galit itong mga kongresista ni former President Duterte.
Oo.
Mamaya, may ipapakita kong video sa inyo na wala pong lusot itong mga congressman dati sa panahon po ni former President Duterte.
Oo, oo, oo.
Kasi sinusuri ng mabuti ang national budget ni former President Duterte bago ito aprobahan ni Tatay Digong.
Yes.
Mamaya, papakita natin yan. Sabi natin, kaya pala gutom na gutom na itong mga kongresista <laughs> sa mga budget.
Oo. Kasi sa Duterte admin, sinusuri talaga nila. Ito naman si mga blanco-blancong papel, itong si weak leader. Ngayon, kaya sila nagkakaganyan kasi nga may Duterte. Para sa kanila, epal ang Duterte kasi nga po nabubulilyaso yung mga budget-budget nila. Ito'y base lamang sa ating opinion, ano?
Gutom na gutom. Ha? Kasi sa panahon po ni former President Duterte, eh, yung bulsa nila, buslot lahat.
Oo.
Alright.
Narito ang Balitang Pinoy TV.
Balitang Pinoy TV!
Okay, magandang gabi po sa inyong lahat at panibagong vlog, panibagong reaction video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Ito po ay patungkol sa reaction pa rin, no, ng Malacanang na si Presidente Marcos Jr., siya raw yung unang pangulo sa bansa na nagsagawa ng flood control probe.
Oo, reaction video. <laughs>
'Di ba? Ipinagmayabang pa ni Auntie Claire Castro na kauna-unahang presidente na si Bongbong Marcos ay nagpaimbestiga sa anomalya sa flood control.
Alam mo kay Auntie Claire, hindi ko alam, parang nananadya na ata siya. Ito'y ano lang ha, patanong ko lang. Kulang-kulang na ba si Auntie Claire o wala sa katinuan ng pag-iisip? Question mark. Hindi ko siya hinuhusgahan. Question mark. Ano ba, malabo talaga ba ang kanyang pag-unawa? Kasi attorney. Kapag ka attorney ka, ang tawag sa'yo, Attorney Claire Castro. Pero ang tawag sa kanya, Manang Claire, Attorney... Manang Claire, Auntie Claire, Magpinsang Claire. Hindi siya ginagalang. May gumagalang man sa kanya, siguro sila-sila lang. Pero karamihan, majority ng mga Pilipino, eh halos ang tawag sa kanya Manang Claire. Kasi nga hindi attorney, parang ayaw nilang tawaging attorney, pang matatalino lang daw yun. Kauna-unahang mag-imbestiga sa, ay, dibida na naman si PBBM. Siya ang kauna-unahan nag-imbestiga sa flood control. Manang Claire, marami ka pang ano eh. Marami ka pang mga questionable eh. Yung, ano ba yun? 30,000 ba yun? O 3,000? Na sabi niya, drug-free na daw ang mga barangay. Magpasa hanggang ngayon, hinihintay pa rin namin yun. Wala pa rin eh. At marami pang iba. Di ba? Tapos ngayon may sinasabi ka na naman, bago na naman. Hindi nga, magkakasalungat nga kayo eh. Tanong ko lang, ano ba? Nananadya ba o sadyang bobo lang ba talaga? Tanong lang ulit. Tanong lang lahat ng ito. Kasi ako sa sarili ko lamang, eh nabububuhan na ako sa kanya eh. Bakit ganun? <laughs> Ganun ba talaga kapag ka malaki ang sweldo o bayaran? Question mark ulit yan.
Alam mo, Auntie Claire Castro, hindi naman yan dapat ipagmayabang. Unang-una, palpak na kayo. Wala sanang investigasyon kung yung presidente nyo ay matino, di ba?
Tama.
Unang-una, Auntie Claire Castro, pinabayaan niya ang mga corrupt officials sa gobyerno na ito.
Oo. Yes. Isang taon pa yung lumipas eh. Kasi kung talagang desidido ka dun sa ginagawa mo, nung nakita mo palang bumaha, may flood control pero bumaha, tapos sabi mo nandyan naman yung flood control, overwhelm lang, etc. Lagi natin ulit-ulitin yan. Bakit ngayon ka pa mag-iimbestiga? Porket nag-iimbestiga si Marcoleta ngayon? Dahil malapit-lapit na kayo?
Hindi nagsisinungaling ang panahon, kaya ngayon mas lalong binabaha. Next year, baka ganyan na naman yan. Kung wala kayong gagawin kundi paninisi lang sa mga Duterte, uulanin at uulanin kayo dyan, babahain at babahain kayo dyan. Mapipirwisyo nyo yung mga taong nabibiktima nung sinasabi nyong flood control pero wala naman pala, lalong iinit ang ulo nila. Next year, ganyan na naman pag wala kayong ginawang maganda dyan. Next year, pag bumaha na naman lalo ng sobra-sobra, durog na naman kayo. Sige, Duterte pa ang asikasuhin nyo.
Niya na magkaroon ng anomalya at mga ghost projects dyan sa flood control. Diyan pa lamang sablay. So hindi po yan dapat ikapagmayabang, Claire
Ayan, oh. Oh, ano yan? Duterte. Kasalanan ng Duterte yan eh. Bakit? Panahon ba ni Duterte yan eh? Panahon ni Duterte yan. Panahon. Panahon ni Duterte yan. Kaya ang mga Duterte dapat nagsisihin.
Castro, na si Junior ang pinakaunang bla bla bla. Utot mo, Claire Castro, sablay ka dito.
May araw din yung mga yan. Darating din yung para sa kanila.
Sa totoo lang. Okay? Sablay ka. Ito, pangatlo natin pag-uusapan ha. Kaya pala, galit na galit itong mga kongresista ni former President
Uy, may bakal na oh. Ano to? Matagal na ba to? O ngayon lang? Wow ah. May bakal na ah. <laughs>
Duterte. Mamaya may ipapakita kong video sa inyo na wala pong lusot itong mga congressman dati sa panahon po ni former President Duterte.
Yan, maganda yan.
Kasi sinusuri ng mabuti ang national budget ni former President Duterte bago ito aprobahan ni Tatay Digong.
Yes.
Mamaya papakita natin yan. Sabi natin, kaya pala gutom na gutom na itong mga kongresista <laughs> sa mga budget.
Gutom na gutom na eh, no?
Gutom na gutom, ha? Kasi sa panahon po ni former President Duterte, eh, yung bulsa nila, buslot lahat.
Oo. Mga walang laman.
Walang malikom.
<laughs>
Tapos, meron pa silang itong mga loyalista at itong mga dilaw, may pakulo pa silang gimmick na
Uy, may bagong pakulo.
naninira sa mga Duterte ba na ito raw Discaya contractor.
Mhm.
Ha? Mga kontraktor raw ito ni Duterte. Kasi nung nabanggit ni Discaya
Grabe talaga, no? Oh, 2016 nga sinabi. Ang gago talaga nila, no? Ano, tatanga-tanga na lang yung mga tao na, oo nga, Duterte. Akala nila ganun. Wala na. Wala na tayo sa era na kaya nyong sirain ang mga utak ng mga tao. Siguro may iilan na pwedeng maniwala pero kukonti na lang sila. Mas matatalino na ang mga tao ngayon. Lalo na nagsisearch sila ng totoo. Magkabilang panig pinapakinggan nila kung sino ang tama. Nagkataon lang na tama ang Duterte. Kaya mahirap unawain yung mga taga-kabila kung paano nila ito na ipagtatanggol.
Si Auntie Claire, paano nyo to nakakampihan? Kitang-kita na, bakit ganon? Anong kasi? Ano ba yun? Ba't ganon, ano? Mahirap bang intindihin yung 1 plus 1 equals 2? Tapos, ang mangyayari, magre-resign lang. O kaya, aalis na sa pwesto. Wala na, absuelto na. Yung may mga ganon. Anak ng teteng yan. Eh di wala na, hindi na sila pwedeng kasuhan. GG.
Na meron, nagsimula sila sa 2016. Nagsimula sila ng 2016 na naging kontraktor sa gobyerno. Eh sino pa naman ang presidente sa 2016 up to 2022, di ba si Tatay Digong?
Oo.
Oh.
Pero, nung nakita yung mga pirma-pirma, saan na ba yon? Pakita natin, try lang natin kung kaya nating ipakita, ano? Yan, eto. Oh. Yan. Department of Works and Highway. Sabi ng ganun, March 21, 2016. Oh, ayan. Kinopya natin yan doon, mga kapatid. March 21, 2016, blah, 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 letter, acceptance, blah, may mga pumirma, yan. De Guzman, Pasipio, Discaya, part, 3, March 21, oh, 60, oh, may date pa mga kapatid, ha? Oh, ayan, nakita ko na, yan. Tinanong ko, yan, okay lang ba, wag mo na makita mukha ko, no? Ayan, tinanong ko si ChatGPT, GPT Chat, no? Naka-premium account yan, wow. Pero sharing, sharing naman yon. Hindi ko siya binayaran ng buo. Hati-hati kami, no? So, pero premium pa rin ang sasagot. Nakalagay dito, ulitin natin na Department of Public Works and Highway, DPWH. Nakalagay dyan, March 21, 2016, pirmado. Ayan, nakalagay. Hindi ko alam kung saan galing tong ano na to, pero nakita ko lang to sa Facebook. Ayan, oh, pirmado, oh. Oh, pirma, approve. Sabi ni Auntie Claire, 2016 daw. Okay, 2016. March 21, 2016. Pero dito, mga kapatid, sa ipapakita ko po ninyo, anong eksaktong date naging presidente si Duterte ng 2016? Sabi ko dun sa GPT chat, no? O, para malaman po ninyo, naka 5 po yan. Naka-premium account po yan, mga kapatid. Ha? Ibig sabihin po, hindi yan magmamali-mali. Si Rodrigo Duterte ay ika-16 na Pangulo ng Pilipinas noong Hunyo 30. Ano ba yung Hunyo? Anong sa English ang Hunyo? March ba yun? <laughs> 2016, ang kanyang pag-upo sa posisyon ay naganap matapos ang kanyang pagkapanalo sa halalan noong May 9. O, May 9, nanalo siya ng halalan pero hindi pa siya, kumbaga, elected pala. Ano bang tawag sa ganon? Nakalimutan ko na tawag nun eh. Yung pinroklama na siya, mga kapatid, Hunyo 30. O, tapos titignan ho natin dito sa papel, yung pumirma, March 21. O, paano yan?
Oh. Panahon ba ni Duterte yung pirma? Panahon ba ni Duterte? Oh, yan ang mahirap. Kapag kahalimbawang ikaw naliligaw ka ng landas, iniisip mo lang makikinig ka lang kay Auntie Claire, makikinig ka lang, wala naman silang mga ebidensya. Walang ebidensya. O, eh ngayon may nilabas tayong ebidensya. O, paano yan? Ang hirap kasi, salita ng salita, gusto lang i-blame lahat nila sa Duterte. Dalawa lang yan, maaring tanga-tanga talaga siya o hindi naman kaya kahit alam niya na, sinasabi niya pa rin Duterte pa rin ang may kasalanan. Mahiya kayo sa Pilipinas. Mahiya naman kayo. Dito parang sasabihin pa ata sa video na to na hindi lahat, kumbaga binusisi ng maigi ng ating Pangulong Duterte yung budget. Tignan ho natin ha. Tuloy-tuloy natin. Banda ata rito yun eh. Ah, hindi na ata pinakita. Pero may isang video ako. Ito. Kay Auntie Claire muna. Tignan natin ha kung paano siya magsalita.
Iwas yan eh. Umiiwas na siya yung pagbibintangan. Alam mo naman ang presidenteng ito, turo ng turo kung sinong may kasalanan.
Oo. Oo, yan nga eh. Sorry ha, parang ang gago niya eh. Imbis na gumawa ng solusyon, sisi ng sisi doon sa kabilang administrasyon. Wala ka ng solusyon, kundi manisi lang ng manisi. Maya naman kayo dyan. Ito ang Pilipinas natin ngayon. Yung iba kasi, walang pakialam sa politics. Tama nga naman. No? Kung gusto mo na ganito na ang Pilipinas, wala na tayong magagawa. Kami kasi, nakikita namin na may pag-asenso pa palang pwedeng maganap ang Pilipinas. Ang problema, nawawalan ng saysay yon dahil sa kurakot. Okay lang. Okay lang na mahirap ang ating bansa. Tanggap natin na mahirap lang tayo, wala tayong budget. Okay lang, ganito talaga ang Pilipinas. Pero simula nung nakita ko yung malaking budget ng Pilipinas, kaya naman palang umasenso ng ating Pilipinas sa pamamagitan ng naririnig nating bilyon, trilyon na budget na questionable na ngayon. 2025, wala tayong nakita. May nakita kayong mga bagong magaganda? Wala. Sa panahon po ni Tatay Digong, natapos yung termino niya, ang daming nagawa. Ngayon, wala kayong makikita kundi puro sira. Kinukuha pa yung budget sa iba. Mga kaibigan, kailangan natin ikalat ito.
no? Para po ma-realize lalo ng mga ibang kababayan natin. Paano ba ito makakalat bukod sa isi-share ho ninyo? Ang maganda nyo pong gawin, mga kapatid, pindutin nyo yung like. Tapos po mag-comment kayo dyan, Duterte pa rin. Kasi kung hindi natin maikakalat ito, hindi pa malalaman ng mga ibang kababayan natin na naliligaw na sila ng landas kung sinong paniniwalaan. Eh, ikaw, panoorin mo to si Manang Claire. Panoorin mo to kung aanga-anga ka, eh di naniwala ka na. Diba? Pero kung may tamang pag-iisip ka, maghahanap ka ng resibo. Titignan mo kung ano yung totoo para hindi ka maging tanga. Yung iba dyan, aanga-anga na lang eh. Wala silang alam, wala kaming pakialam dyan. Magkaroon ho tayo ng pakialam. Ngayon, kung wala ka talagang pakialam, huwag kang magreklamo kapag binabaha. Huwag kang magreklamo kapag mahirap ang buhay, mataas ang mga bilihin. Nagtataasan lahat, naghihirap ka, huwag kang magrereklamo sa gobyerno kung ayaw mo ng pagbabago. Yun lamang po.
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan. Maaasahan, kaya tawag na. Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.
Oh my God, we're back again. Come on. Now let's get down to business.